For today's video, sagutin natin yung mga dami nagtatanong kung paano ba kumuha ng bagong uh, O R C R dahil nawala, maaring ito ay nawala, nasunog, nasira, nabasa, kung ano man ang dahilan, kailangan mong ikuha yan ng bagong Certificate of Registration or uh, official receipt. Itong O R, di bali ng photocopy lang ito, kada renewal naman, napapalitan to. Ang O R lang naman kasi katunayan lang na yung sakyan mo ay na, na-renew mo ang rehistro at na-check ito na roadworthy ito. Ang Certificate of Registration naman, permanent na yan. Hindi na yan nire-renew, okay? Kasi nga, yan yung pinakapapeles mo. Diyan nakalagay yung details ng motor, kulay, engine number, chassis number, pangalan, address, at kung uh, marami pa, okay? So, yan yung mas mahalaga yung certificate of registration. Bakit sila mahalaga? Pero kung mas ma-importante pa rin yung Certificate of Registration, kaya kailangan may original ka niyan, okay? Ang pwedeng kumuha niyan, basta sino, basta uh, mayroong sakyan na recorded sa L T O, uh, sakyan man o motor, okay? Ayan. Uh, ilan sa mga requirements sa pagkuha ng duplicate, ang tawag dito ay duplicate of O R C R. Ang ilan sa mga requirements, uh, photocopy ng O R C R kung meron, okay? Kung wala, okay lang din. Mas mahala, mas madali kasi kung meron. Tapos, uh, affidavit of loss kung nawala, affidavit of mutilation kung nasira. Saan makukuha ito? Makukuha ito sa abogado o sa notary public. Magpagawa ka sa sa paggawa sa amin, parang nasa two hundred something. So, diwan ko dyan sa area nyo. Ayan, nakalagay doon yung, yung ano, yung dapat nakanotaryo kasi yan eh. Okay, affidavit of loss or, or mutilation. Tapos dapat din uh, meron kang I D, two valid I D. Ayan. Kung yan ay company owned, okay, kailangan ng uh, secretary certificate tsaka I D ng secretary. And then kung ipapalakad mo, pwede rin yun. Yung di umaasikaso, pwede mo rin ipalakad. Kailangan lang ng special power of attorney, authorization letter ito. Okay? Tapos tsaka I D nung maglalakad. Ayan. Paano ang process? Okay? Magpunta sa L T O kung saan mal ang mother file mo. Ibig sabihin, saan unang rehistro yung motor. Paano malaman yon? Dito sa iyong Certificate of Registration sa itaas. Ayan, ay nakalagay yung mother file mo. Okay, dyan mo lang pwedeng makakuha ng duplicate dahil nandun yung records mo. Ayan. Ang alam ko pwede rin sa iba pero mas madaming proseso. Correct me if I'm wrong na lang, karang kailangan mo dyan ng, ng certified true copy, mga ganyan-ganyan pa. So, mas maganda doon talaga kayo kumuha sa inyong mother file. Kapag andun ka na sa L T O, uh, dalhin mo yung sakyan o motor, inspection nila yan. Fill upan ni nag-stencil yung Motor Vehicle Inspection Report, M V I R, mayroon yun, fill upan niya. Uh, bahala ka nagbigay sa stencil boy. twenty, twenty, fifty, pwede na yan.
Okay, so ayan. Pagkatapos, kapag na-fill upan na niya, na-inspection na yung motor mo, submit mo lahat sa evaluator yan. Merong L T O na kayo na meron number, tatawagin na lang. Meron din L T O na diretso ka na sa evaluator, okay? Punta ka sa evaluator, submit mo lang requirements mo, umupo ka muna, tatawagin ka na lang, i-check ni evaluator kung magkano ang babayaran mo at kung kumpleto na yung mga requirements na pinasa mo. Kapag kumpleto, tatawagin ka, magbabayad ka sa cashier. Okay, meron naman ibang L T O na check nila ulit after na evaluator, check nila ulit yung unit na kinukuha mo ng Certificate of Registration at O R C R. Okay? So, kung tinawag ka sa cashier, magbabayad ka. After nyan, umupo ka muna, uh, tatawagin ka ulit sa releasing. Okay, re-release na yung bago mong cert, uh, O R muna, release yung O R. Pagkatapos pumunta ka ulit sa, babalik ka ulit sa ano, sa releasing, yung Certificate of Registration na. Okay, ayan. Ayan yung proseso. And then magkano naman yung babayaran. Ayan. So sa process na yan, gagastos ka ng three hundred pesos para sa duplicate ng O R C R. Okay? Pero bago na yan. And then kung luma yung, yung certificate of registration mo, yung maliit pa, kapag ngayon ka kumuha, kasi new, new, new system na, yung malaki na, para siyang bond paper kalaki, parang titulo. Okay? So ayun. Uh, yun yung mga requirements, process kung magkano ang gagastusin. So ilan pa sa katanungan, pwede bang uh, iba maglalakad? Yes, pwede. Kaya nabanggit ko kanina, mad, uh, special power of attorney lang, authorization letter. Okay? Then, tanong pa ng iba, pwede ba? Ayan, sa ibang L T O, hindi siya pwede. Pero sa tingin ko, parang may nakunan ako dati eh. Kasi nag-asikaso ko dati, parang pwede daw, pero mas ma, maraming requirements din, mas matagal kaunti. Okay? So, yung price kasi na yan, half day, kaya na asikasuhin yan kung normal yung doon ka sa mother file mo. Kasi nandun niya yung records mo eh. Okay? Kung meron pa kayong dagdag na katanungan, pwede kayo mag dumalaw sa aking Facebook page, tsaka aking YouTube channel, tsaka aking TikTok. Share is caring!